Ang Historic Alberto Mansion ay itinayo noong eighteen hundreds, pag-aari ng isang prominenteng pamilya sa Biñan, ang mga Alberto. Isa sa mga nagmana nito ay si Don Jose Alberto, kapatid ni Doña Teodora Alonso, ang ina ng pambansang bayani ng Pilipinas, si Doktor Jose Rizal. Pinakasalan ni Don Jose si Doña Teodora Formoso. Isa sa mga naging trabaho ni Jose bilang tagapagmana ay maatasang maging kinatawan ng Pilipinas sa mga dayuhang bansa. Ito ang naging dahilan ng kanyang bihirang pag-uwi sa mansyon. Sa kanyang mga pagliban, kumalat ang mga usap-usapan na ang kanyang asawang si Formoso ay mayroong kalaguyo. Dahil dito, ipinakulong ni Don Jose ang asawa sa loob ng kanilang bahay upang pagtakpan ang maaaring maging kahihiyan ng pamilya. Upang mabantayan si Formoso, humingi ng tulong si Jose sa kanilang kapatid na si Alonso. Isang hapon, matapos maihanda ni Teodora Alonso ang merienda, isang trahedya ang nagpabago ng lahat. Namatay ang alagang aso ni Formoso matapos niyang ipakain dito ang sinasabing inihain sa kanya ni Alonso. Isinulat ni Formoso ang lahat ng nangyari at aniyay kalupitan na dinanas niya sa mansyon. Itinapon niya sa bintana ang papel na naglalaman ng kanyang mga isinulat. Napulot ito ng isang gwardiya sibil at agad-agad na ipinarating sa kanilang pinuno na siya palang kalaguyo ni Formoso. Ang insidenteng ito ang naging simula ng malagim na paratang kay Doña Teodora Alonso, ang pagtatangkang paglason kay Doña Teodora Formoso. Nagbunga ito ng pagkakakulong ni Alonso ng halos dalawang taon na naging dahilan upang tuluyang masira ang ugnayan ng mga Alberto at mga Rizal. Ang insidenteng ito ay pinag-usapan at naging bulong-bulungan sa buong bayan. Ngunit nanatiling lihim ng pamilya Alberto ang trahedyang ito na bumago sa kapalaran ng dalawang Teodora at tuluyang ibinaon sa kasaysayan sa matagal na panahon.
Kain na.
Sino nga ba ang tunay na may kasalanan? Sino nga ba ang may kagagawan sa di matahimik na kwento ng kanilang pamilya? Totoo nga kaya ang kaluluwang gumagambala sa mansyon na hindi pa rin natatahimik hanggang sa ngayon? Matatahimik pa kaya siya?
Nang mapalapit ang duty ko sa Alberto Mansion, akala ko matatahimik na ang mga gabing duties ko. Kung dati, naririnig ko lang sila sa malayo. Ngayon, naaninag ko na sila sa malapit. Ang madalas po, yung babae sa taas, naka-Filipiniana po siya, tapos palakad-lakad lang siya. Mayroon din lalaki na umakyat sa hagdanan, puti yung babae, tapos itim yung lalaki.
Babae po. Yung itsura niya parang sinauna. Tapos, padaan-daan siya sa likod ko tuwing naglilinis ako tsaka nagsasara ng bintana. Siguro siya yung may-ari dati ng bahay kaya gano'n na lang po. Nagmamasid po siya sa akin.
Normal na po sa akin na nakikita ko sila o nararamdaman. Marami po rito. Marami akong naririnig na umiiyak mula sa baba. Hindi po sila nakakaakyat sa taas. Habang dito naman po sa taas, hindi mapakali yung babae.
Sa baba po may mga umiiyak. Tapos sa taas, may babaeng palakad-lakad. Sa bandang hagdan po pabintana.
Isang gabi, naaninag ko sa silong, may umiyak sa isang sulok.
Jose! Ayusin natin ang pamilya natin, Jose! Tanggapin mo ako muli! Jose! Buksan mo ang pinto!
Sino sa dalawang Teodora?